Hello guys! This is Miyang and welcome back sa aking Emi Emi Vlogs, and for today's video, pupuntahan natin ang bagong branch ng Diwata Pares Overload sa Quezon City. Ayan guys, so doon ko na lang gagawin ang aking part 2 video para sa reviews po ng Chicken Joy. Dahil po doon sa Pasay, hindi po namin natikman ang Chicken Joy ni Diwata dahil nag-sold out po. And of course, silipin po natin ang bagong branch ni Diwata Pares Overload sa Quezon City para ma-check natin kung ito ba ay nagkaroon ng improvement at mas pinabongga. Kasi guys, di ba, doon sa Pasay, yung pares ni Diwata doon sa Pasay, maraming nagrereklamo kasi daw mabaho, madumi, maraming langaw. Kaya mamaya itutur ko kayo sa bagong branch ng Diwata Pares Overload. Ay wait guys, ito na yata ang Diwata Pares Overload. Dito na yata yung location niya. Kasi may nakikita akong mga balon, oh. I-zoom natin guys. Ayan. O, di ba Diwata? Kasi guys, napansin ko rito sa bandang left side ko, may mga vlogger. Ayan oh, mga nakatambay sa labas, di ba? O ayan guys, nandito na tayo sa bagong branch ni Diwata Pares Overload. Dito lang yan sa Quezon City. O ayan guys, excited na ba kayo dito sa bagong branch ni Diwata Pares Overload? Tara guys, let's go! Pasok na tayo! So ayan guys, pagdating namin dito, inasikaso ko muna yung anak ko kasi sumuka sa taxi. Diwata, dali, namumutla siya. Tignan mo, namumutla siya. Hindi naman yan. Okay lang ba yan?
Nahilo, nagsuka.
Alam ko, pipicturan ko kayo. Wow! Ay, Diwata.
Mamaya na, mag-ayos tayo, hindi tayo makagalaw.
Hayaan nyo na guys, lilipas din yan. Anyway, sobrang dami ng tao ngayon dito sa bagong branch ni Diwata Pares Overload dito sa Quezon City. At in fairness, meron na po siyang counter. Diyan na po kayo magbabayad at o-order ng mga pagkain ninyo. So ayan guys, lumapit na po ako dito sa counter para updated po kayo sa mga bagong menu nila dito. Ayan guys, may mga bago silang additional menu katulad ng Diwata Pares Buto-Buto, Diwata Pares Classic, Diwata Pares Gyudon, Diwata Pares Sisig at marami pang iba. At heto pa, meron na pong additional food na para sa mga bata like Diwata Spaghetti Overload Diwata Family Chicken Overload, Diwata Hotdog Overload, and Diwata Chocolate Overload. O diba, bongga? At syempre, meron po silang additional drinks dito ng Easy Dark Chocolate and Easy Milk Chocolate. O diba, may mga partnerships na rin ang Diwata Pares Overload. But as of now, hindi pa po available ang mga nabanggit kong additional foods and drinks nila dito dahil kabubukas pa lang po ng Diwata Pares Overload dito sa Quezon City and soft opening pa lang today. Ayan pa naman yung pinunta ko rito kaya sinama ko nga yung anak ko na 6 years old dahil nga may mga pagkain na po sila para sa mga bata. Pero okay lang, meron naman ditong unlimited easy ice cream. Ayan, meron po silang vanilla flavor, chocolate flavor, and strawberry flavor. Kaya pumila na rin ako rito para mabigyan ko ng ice cream yung anak ko kasi favorite niya yung ice cream eh. Only po yung kanilang ice cream dito. Hindi ko lang alam kung pa-free taste to or in next day may bayad na. Buti na lang may pa-ice cream dito. Nililibang ko yung anak ko kasi sumama yung pakiramdam niya sa taxi. Sumuka. Ayan. So, buti na lang namumula na yung labi niya ngayon. Kanina talaga namumutla.
Kainin mo yan, nak, dali. Dak. Oh, sel.
Anyway guys, itutur ko na po kayo dito sa bagong branch ni Diwata Pares Overload. Napakaraming LEC fans sa kisame at kaya hindi masyadong mainit. At napakaganda po ng dining area dito. And dumako naman tayo sa kitchen area ni Diwata at bago tayo pumunta ron, nakikita nyo itong dalawang water jug. Diyan po ang kuhaan ng only water. At kung napapansin ninyo, yung kanyang mga staff ay mga naka-uniform na. At kung napapansin ninyo, naka-organize na po ang bawat area ng paresan ni Diwata, no? At kahit hindi pa masyadong naayos yung ibang area dito, yung ibang kagamitan na medyo nakakalat pa, malinis siya guys. Unlike dun sa kabila sa Pasay. Yung paresan ni Diwata sa Pasay, hindi po ganito yung itsura. And then dito naman po kayo mag-claim ng inyong mga order sa side po ng counter. Ayan, maayos po yung pila rito at dito rin po nakalagay yung mga ingredients na dapat nyong ihalo sa inyong mga pares. Ayan. Basta wag nyo lang po wawalain ang inyong stub na inabot ng mga cashier dahil ito po yung ipapakita nyo dito kapag nag-claim po kayo ng inyong mga order.
Yan, pare. Ano yan? Anong kinuha nyo? Ano in order nyo? Yung tag 100?
Masarap kaya yon. And remind ko lang guys, wala po tayong utusan dito. Self-service po ang gagawin natin dito. Tayo mismo kukuha ng order natin, kukuha ng tubig natin, pati ng only rice natin, pati ng mga sabaw. And of course, huwag nyo rin walain ang inyong stub para sa soft drinks dahil kailangan din po ito para maklaim nyo po ang inyong mga soft drinks. Pag wala po kayo nitong stub, hindi po kayo bibigyan ng soft drinks. So ayan, habang hinihintay ko pa po ang aking Chicken Joy na in order, 20 minutes pa daw po bago ko balikan. Maglilibot muna ako rito guys, at ito nga nakita ko si Sir Chef Boy Logro. Siya po yung nagmamanage ng Easy. Ayan, Easy Ice Cream. At ito nga si Impact, ayan o, pakalat-kalat dito. At syempre nandirito rin pala si Models of Manila Vlogger. At ayan, magkatabi po sila ni Boy Lamon TV. Actually, marami pong nagpunta ang vlogger dito sa soft opening ng Diwata Pares Overload dito sa Quezon City. At nandito nga raw si Aramina at si Rosmar. Nagpaagaw pa nga raw ng 1,000 pesos si Rosmar. Pero hindi ko na po naabutan si Aramina and Rosmar dahil late na ako pumunta rito. Kaya puro vlogger na lang po ang naabutan ko dito. Kaya pati ako, nakigulo na rin ako sa pagbablog nila dito.
Ibibigay.
Tatanggapin Hindi maganda yan na tatanggihan ko yung blessing, di ba?
Tatanggapin mo. Oo, hindi.
Kaya kung ibibigay, di tatanggapin.
Kung napapanood mo ito, Madam Diwata, pwede si Alvin. Kung maisipan mo lang naman, wala naman sa palitan. Wala sa palitan.
Okay, pero anyway, kanina nakausap ko si Diwata. Papasalamat siya sa mga tao na sumusuporta, na kahit paano dito sa Quezon City ay talagang dinagsa rin po itong grand opening. Kaya maraming salamat po sa inyo at successful yung
Alvin, salamat.
Kaya yun, gumawa. Pero unang vlog ko, hindi para yung sa ano pa, kasi may business kasi ako before na yung mga shoe cleaner, mga ganon. So gumawa ako ng video noon na parang pinopromote ko yung business ko na yun. So naisipan ko na bakit hindi ko siya i-convert sa pagbablog na lang. Kaya yun, may mga video pa ako before na yung pinopromote ko yung mga tinda ko, yung mga shoe cleaner, yung mga sapatos.
A few moments later.
Hello guys! Finally, dumating na yung aming in-order na dalawang Diwata Pares at dalawang Diwata Chicken Joy. Ayan.
Grabe guys, ang laki ng Chicken Joy nila. Diba? Ang laki. Yummy! Ayan, may bangus ako guys. Oh. Wow, ewan. Ayan, dito na kami magdi-dinner. Para pag-uwi, busog-busog. Ayan guys, masarap pala rito yung Chicken Joy ni Diwata. Finally, natikman ko rin yung Chicken Joy niya. Pero 20 minutes ko ito inantay eh. Ito yung inabangan namin dati sa Diwata Pares sa Pasay. Pero na sold out. Kasama ko ngayon yung mga kapatid ko. Itong isang isa, hindi nyo nakikita sa video eh. Ayan. Siya naman yung kasama ko ngayon. Kasama niya yung kaibigan niya.
Tikman niyo po yung wala lahat.
Hoy, nanguha ng Chicken Joy, oh, yung anak ko. Patikim ng ano, pares ni Diwata. Ano to?
Walang halo. Walang
Ito yung walang halo, ayan. Titikman ko naman yung ano, yung sabaw nila.
Ay, hindi. Ganun talaga. Wala
Titikman ko yung sabaw nila dito. Yung dito sa bagong branch ni Diwata Pares. Kasi doon sa kabila, Masarap yung sabaw doon.
Sabaw ka lang ng sabaw.
Ewan ko lang dito. Tingnan natin kung same lang ng pagla, ng flavor. Okay naman.
Yung may lahat.
Ito, yung laman, nakain niya na.
Masarap yung laman.
Oo, di ba? Masarap yung laman. Ayan, yung in-order ng mga kapatid ko,
Give me all your chicken.
ano, pare. Yan. Tingnan natin. Ano na? Gusto mo yan? Ay, oy, inubos niya na yung chicken ko. Ay,
Oh my God.
walang signal.
Baka gabi na.
Di ba masarap? Masarap. Tignan mo yung chicken, ang sarap. Naubos niya na yung isang buong chicken niya. Kinukuha pa yung chicken ko. Ay, dito pala sa bagong branch ni Diwata pa. May free silang ice cream. Meron pa ba?
Dinaanan namin. Dalawa-dalawa yung kuha. Walang kasi.
Oh? Tignan mo, dami na lang kinuha ang ice cream mo. Oh, di ba? Ang lalakas kumain. Hindi yung ice cream dito walang bayad. Ewan ko lang kung ngayon lang.
Tayo tayo.
Alay lang oh.
Yan guys, kung kailan din kinakain ko.
1 and 2. Ay, ba't sobrang mahal yung isa na ganyan?
Oh, tingnan mo yung pagkain mo, hindi mo inubos oh.
Eh, kasi full ako.
Full ka? O, full daw siya.
Ah. Uy, like ko yan.
Ayan.
Sisira ko yung
O ayan guys, remind ko lang sa mga nagsasabing baka marumi na naman ang paresan ni Diwata. Ayan, nakikita ninyo ang kanyang mga staff, ang sisipag, talagang naglilinis sa ating mga pinaggamitan na table. Ayan. At ang kagandahan pa dito, may restroom po na para sa lalaki at para sa babae. Pwede rin po kayong magwash ng hands kung kayo ay kumakain ng nakakamay. Ayan, ang ganda po ng kanilang restroom dito. Maaliwalas. Ayan o, napakalinis. Ayan, so ito po ang kabuuan ng paresan ni Diwata dito sa Quezon City. Ayan, eh, nandirito na po yung dining area at dito po sa labas ang pila. At habang lumalalim ang gabi, lalong dumadagsa yung mga tao. Ewan ko ba no, yung kapag gabi, parang aswang yung mga tao no. Sa gabi talaga sila lumalabas. Kung sa bagay, pag gabi kasi, yan yung oras ng pagsasaya ng tao no. Yung iba galing sa inuman, yung iba galing sa trabaho, may mga night shift din kasi.
Yung iba, ayan, dito na magdi-dinner at naghahanap din ng ibang mga restaurant na pagkakainan ng mga unlimited. Ayan guys, may mga nagkakagulo po rito. Ayan, so silipin natin dahil hindi natin alam kung mga artista ba yung mga dumating ngayong gabi. Ang dami pong mga nagdadatingang sasakyan dito at hindi lumalabas eh. Kaya yung mga tao dito sa Pares ni Diwata ay mga nagkakagulo, mga nag-aabang kung sino yung mga lalabas sa sasakyan. Ayan, at ako hindi ko rin alam.
Ay, may mga ano, may mga bagong ano, may mga sikat na vlogger, takbuhan. Hindi ko nga eh, hindi ko marinig eh. Pero sabi ko baka mga ano, sikat na vlogger. Hindi natin alam. Tingnan natin. Sino daw yun, te? Sino yun, te? Te, sino yun? Sino yun? Si Diwata. Ah, si Diwata. Ah, parang sumilip lang siya sa ano. Ah, parang sino eh. Ah, si Diwata. Akala ko sino na eh. Oh, may pangatlong kotse. May unang truck, tapos may ano. May dumating na unang truck. Tapos, ito, van, may kotse pa. Hindi alam kung sino yung mga nasa loob nun.
So ayan guys, hanggang dito na lang. Hindi na rin kayo nagtagal dito dahil mag alas 8 na po ng gabi at may dala pa akong bata. Umaambon pa po. So ayan guys, bye!